Sports Flash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Ang latest ranking ng ESPN sa Super Bantamweight Division at ang kinita ni Casimero. Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So kung matatandaan nga po natin, mga ka-Flash, nagkasagutan nga po ang head trainer at kapatid ni former 3 Division World Champion Angas ng Pinas, General Quadro Alas Casimero na si Jason Casimero at rank number 2 contender sa WBO sa Super Bantamweight Division na si Carl James Wonderboy Martin, na ang dahilan nga po dito, mga ka-Flash, ay ang paghingi ng tulong ni Casimero kay 8 Division World Champion Manny Pacman Pacquiao na makalaban ang The Monster ng Japan na si pound for pound rank number 3 sa buong mundo na si Naoya Inoue. Dito ay talagang tinira nga po ni Martin at binanata ng Casimero Brothers. Subalit hindi naman dito nagpatalo si Casimero at sinabing kahit hindi na nga raw magboxing si Quadro Alas Casimero ay kontento na nga raw ito, habang si Martin ay kailangan pa nitong lumaban at ipakita ang galaw nito sa buong mundo. Na ang ibig sabihin lang dito, mga ka-Flash, kung bakit nasabi ni Casimero na kontento na ito sa buhay ay dahil pala ito sa umabot na sa 2 million US dollar ang kinita ni Casimero sa pagbuboxing ngayong taong 2025 na kung sa peso nga po, mga ka-Flash, ay nasa mahigit 116 million na nga po ito, na talagang kahit anong oras nga po at araw ay pwedeng pwede na nga po, mga ka-Flash, magretiro si Casimero sa pagbuboxing. Pero sa ngayon nga po, mga ka-Flash, ay wala pang balak magretiro si Casimero. Gigil pa rin ito at umaasang darating ang araw at oras na makakalaban din ito sa ibabaw ng lona ang The Monster ng Japan, Undisputed World Champion sa Super Bantamweight Division na si Naoya Inoue. Pagdating naman nga po, mga ka-Flash, sa kasalukuyang ranking ni Casimero sa ESPN, pound for pound sa Super Bantamweight Division, ay naglabas na nga po sila dito ng bagong listahan na kung saan nasa rank number 6 nga po si Casimero, number 1 nga po dito si Naoya Inoue, number 2 naman si Marlon Tapales, Murodjon Akhmadaliev, Sam Goodman, rank number 5 si Luis Nery, sumunod si General Casimero na rank number 6, Elijah Pierce, Teji Doheny, Alan Picasso Romero at nasa pang-10 pwesto naman si Ramon Cardenas. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento niyan sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash TV.
Sports Flash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang boxing. Dito laging bago, balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan, mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina sa loob ng ring. Merong pambihira, mga kamao na nagiging bida.